And then afterwards, pupunta ako ng National Museum of Korea.
Ito yung pinaka-museum. Ang laki. Ano talaga siya? Mga porcelain. So, ayun. Nag-exit na ako ng National Museum of Korea. And napupunta na ako sa HYBE. So, ayun.
Building.
Nakababa na ako sa Yongsan Station. Tapos may train station sa kabila na ang laki. And ito siya. Parang very ano nga very business district yung area na to. Tapos tingnan nyo, ang cool kasi yung bus stop is nasa gitna ng kalsada. So minsan ganyan yung ibang bus stops dito. So, yan, I think hindi natin tumawid tapos dito tayong area doon. Parang nakikita ko na yung mga HYBE employees ah. Sana naman nandiyan yung ENHYPEN, no? Kaya kahit sinong group na lang. Sana pagbigyan na tayo na may dumaan or may lumabas. So itatawid na lang tayo tapos malapit na yung HYBE building. Feeling ko may mga tao din nag-iintay doon, no? You know, may mga poster na nga eh. Look, may mga poster na ng BTS. So, may mga restaurants na dito na yung poster nila sa labas, mga BTS, BTS, ganyan. Ah, saan na? Ito na ba yun? Wait, ito na ata. Alam, ang daming dumadaan ng mga idol car. Alam mo yung mga ganyan, no? Mga idol cars. Ito na nga. Ito ba yun? Hindi ba? Ito ba yung pinapasukan nila? Parang hindi naman ito yun, di ba? Hindi. Ito yung, alam ko, ito yung bagong building. Pero dito ba sila pumapasok? So, ito na yung HYBE na building, oh. Cool. So yun, oh my God, ito na nga daw yun. So ito na yung main building nila. Ito na yung bagong building nila. Tapos, andito yung mga practice rooms nila. Yung nakikita natin ng mga, sa mga videos nila nagpa-practice. So dito yun sa loob ng HYBE building na to. Parang gusto ko mag-picture dito kasi lang medyo nakakahiya kasi may mga tao din akong kasama dito na iba. <laughs> Pero, ayan. Wala lang ibang tao eh. May bababa kayang idol? May lalabas kaya? What if mag-camping tayo buong araw, no? For sure may lalabas yan dito. Wait lang, gusto ko mag-picture doon. Kaya lang may nagpipicture pa kasi ang tagal nila mag-picture. And hi, Pen! Labas na kahit isang tao lang. Labas na kayo. Parang feeling ko talaga may lalabas dyan. Maya-maya. Hindi ko alam, di ba parang dito sila minsan dumadaan? Ditong side. Parang may entrance sila doon na iba. Ito yung building names. Ito yung pinaka-building nila. Medyo nabubwisit ako dito sa dalawang babae ditong nasa likod ko. Kasi magpipicture na ako tapos bigla silang sumingit sa likod ko. So ayun, yun naman yung magagawa mo dito. Kita mo lang yung building nila, tapos tatambay ka ba dito hanggang mamaya? What if tumambay ka dito hanggang mamaya? Medyo nakakainis na. Nakita yung babae na yun sa likod ko. Sila din yung kanina dun sa halos ayaw umalis dun sa logo kanina. Ay, nandiyan pa rin sila. Siguro mga 10 minutes na sila nagpipicture, tapos ang dami lang shots, ganyan. Ang dami na naghihintay sa likod nila, pero wapakels. Diba? Ito, iko, sige. Ang dami nilang ginagawang posing kanina, pa ang dami na naghihintay sa kanila.
So, dito na ako sa may yung Teddy Beurre. Yung cafe nga na pinuntahan ni Sunoo dati. So, tatry natin. Kasi pinupuntahan din siya, masarap daw din yung mga bread tsaka mga coffee, ganyan. Alam mo yung area na to, ang daming mga cafes din na maliliit sa gilid. Ayun oh. Mga cute siya na cafes. This one, meron din dito sa gilid. Ooh. Ayun. Ito ka na. Ito na. Teddy Beurre House. Dami ba tao? Ay, madaming tao. So, ito yung mga binebenta nila, mga croissant, mga iba-ibang klaseng bread. This one. Oh, meron silang almond. Pero kinuha ko is this one, yung chocolate tsaka yung egg tart. So, may margarita din. Ayan.
For here?
For here, can I sit outside? Or is it okay here? Outside, no. How about here? Or do I need to reserve? Do I need to reserve a table here? No, I need to take out.
Yeah.
Okay. Okay, so sadly, bawal umupo dito sa labas kasi may mga chairs. Tapos sa loob naman, parang kailangan by reservation. Ayan, so nakahanap ako ng metal. <laughs> So may metal tayo. Ito yung binili ko nga, ito, this one, dito sa Teddy's Beret. Ewan ko, bawal kasi umupo sa labas. Tapos yung mga seats sa loob, ano, reservation siya the day before daw. So wala ka ding seats. So in order ko nga yung parang pan de chocolate tsaka yung egg tart. Feeling ko yung egg tart na lang kakainin ko kasi yung pan de chocolate naman is nakain ko na kanina. So ito siya. Tikman natin to. Okay. So ayan, ganito itsura niya. Tcharan! Kita ba? Yun. Ano siya? Egg tart croissant. Croissant. Egg tart croissant. Yun pala. Sarap.
Masarap nung egg tart niya. Parang egg tart na regular, pero creamy. Tapos yung labas niya is croissant. So, kakaiba siyang combo. Ano pala to? 6.51, 651. Tsaka yung kaninang isa, 6,500 won din. So, kung gusto niyo i-try itong cafe na to, malapit lang siya kapag galing kayong HYBE. Magbabus lang kayo ng 2 stations away. So, nandito na kayo sa area na to. Plus, around dito, madaming mga cafes and restaurants. May mga ano din, samgyup. Meron din mga, ay nga, may mga samgyup, may mga coffee. Meron nga doon kanina, ano, gelato eh. So I think maganda tong Yongsan ikutin kasi neighborhood niya puro ano, puro mga something na parang food trip ganun or cafe hopping. Alam mo yung weather ngayon, malamig na. Kapag humangin, malamig na yung hangin. So dito ako sa may Maxim Plant, sa may Itaewon. Ano siya, 4 floor siya na cafe, tapos daming space for working talaga siya. Tingnan niyo, ang ganda ng first floor. Diba, ang cool. Tsaka coffee siya talaga siya, mga coffee shop. Oh. May mga ano din sila dito. Oh, ito yung ginagamit nilang coffee siguro, Kano. Ang cool ng space nila, oh, look. Ito yung sa first floor, may mga upuan, tapos para siyang pool. <laughs> Ang cute. Then, ayan. Dito yung mga seats. Tapos meron din dun seats sa kabilang area. Yan. Lahat sila may mga ano, may sariling outlet. Kamsahamnida. So, nakakuha na akong upuan. Marami namang seats dito kasi sobrang dami. And lahat may outlet. Hello. So, andito ako ngayon sa Maxim Plant. Narinig ba ako? Hello, hello. Eh, okay. Rinig ako. So, yeah. Andito ako sa may Maxim Plant. And ano siya, cafe siya dito sa may Itaewon. So, nag-bus lang ako papunta dito around 30 minutes mula doon sa Yongsan. So, ayun. Sobrang lakas ng ulan ngayon dito. Sobrang lakas ng hangin. So, medyo instead of 20 minutes na ride, naging 1 hour kasi nag-intay pa ako ng tumila yung ulan. So anyway, dito, yung Maxim Plant na to, 4 floors siya na cafe. And yung baba yung kung saan ka mag-order. Tapos yung 3 floors above is space siya kung saan ka pwede mag-work. Sobrang daming table, sobrang daming outlets. And maganda talaga siya kasi halos lahat ng tao dito nag-work talaga siya. So meant talaga siya for working. And wala namang time limit na stay kasi wala namang nakita nakasulat. So basta umorder ka lang. Basta di ka lang mahiya umorder, diba? And meron din silang free wifi. So, yun, nakakonect ako sa wifi. So, sobrang good itong place na to if someone ka na like me na nag-work work from home or a virtual assistant. So, pwede ka mag-chill dito. And ayun, nag-order lang ako ng iced caramel macchiato.
Ano siya, 6.5 won. So okay na din, parang Starbucks price, pero at least ito talagang meant for working siya. Kasi yung mga tao sa likod ko, lahat sila nag-work lang. So yun, mag-stay lang ako dito ng ano, siguro hanggang mamaya matagal kasi mag-work ako. And then try ko kung anong, yung area kasi na to, yung street nitong Maxim Plant. So search na lang, Maxim Plant Itaewon. Yung street niya, puro stores. May Blue Elephant, may Gentle Monster, may mga, sa mga big brand names, Korean brand names or international brand names, meron dito. So yeah, yun, mag-work lang din ako ngayon.
So, ayun, nakaalis na ako dito sa may Maxim Plant, which is ito, sa likod ko. So, sobrang taas ng building, diba? Kasi ilang floors yan siya. And ayun, located lang siya dito sa may, alam ko Itaewon Street na to eh. So, meron siya mga stores dyan sa gilid, mga damit, accessories, and mga kilalang brand names. Like ganito, Nike and Adidas and Diesel meron dito area. So, ayan, may mga pop-up store. Hindi, pop-up store ba to? I think so. Mga, ito, Adidas. This one is Diesel. Pasok sa loob ng Aloe and mahal pala ng ano, no? Mahal pala ng Aloe na cup. Parang yung regular na cup nila, 85,000 won. Tapos yung isang medyo may, parang may onting design yung cup niya, 100,000 won agad. So, parang mahal. So actually, medyo hindi ko na-research tong Itaewon. So, di-discover ko na lang kung saan pumunta yung mga tao. Kasi hindi ko alam, parang dun sila galing sa kabilang side. So tignan natin if anong meron doon. Ito, may Comme des Garçons na malaki, oh, na malaking store. Pero syempre, di na tayo papasok dyan kasi mahal na yan. Umuulan na naman. Hindi ko alam saan ako pupunta, pero sinusundan ko yung maraming tao. Ano ba meron dito? Parang feeling ko nasa likod ko kanina yung mga shops eh. Okay, babalik tayo doon sa pinuntahan ko kanina. Saan ako nanggaling? Alam ko na kung saan sila pupunta kasi Yongsan University na pala yung dung area like sa dulo. So, kaya sabi ko dun papunta yung mga, parang mga alam mo yung mga teenagers, ganyan, yung mga young adult. Doon sila papunta lahat. Yung pala, school nga pala kasi yun. So if mahilig ka sa fragrance, may Aesop dito sa gilid. Yung mga ano ba to? Mga shop, ah hindi, mga lotions, mga balm, mga shampoo sa Aesop. And then may Le Labo dito. Cool, kasi lang walang tao. Ano, as per checking dun sa Le Labo, meron silang city exclusive. Natandaan niyo pa ba yung ginawa ko sa Japan dati? Bumili ako nung ano, 'di ba, Le Labo doon and meron silang city exclusive. Meaning, dito lang specifically mabibili sa location nila na yun, yung scent na yun. So, hindi mo siya mahanap sa ibang stores, lalo na hindi mo siya mahanap sa ibang country. So, mas mahal siya, ang alam ko. Yan, so medyo umuulan na ulit sa labas. So, pumasok muna ako dito sa Musina Standard. Alam ko meron na to sa ano eh, sa
Mall of Asia, diba? Kasi nung wala na yung pumapasok. So, tingnan ko yung sa men, which is sa 5th floor. Kasi naghanap din ako actually ng sweater or jacket. Okay, so medyo pricey nga talaga tong Muji na standard. Ayun, around 35,000 yung usual nilang price. And then yung mga sale nila is mga nasa, ano, ang sinisale nila yung mga dating, kunwari, dating 60,000, sisale nila into 35,000, ganyan. Pero mahal pa rin kasi 35,000 is around 1,400 pa rin eh. So ito na yung pinaka, ano, mga stores sa Itaewon. Nasa ano talaga kasi siya eh. Sa mga liblib na lugar, liblib. Basta yung parang nasa loob. Pwede puntahan tong store na to, City Breeze. Okay, abort tayo doon kasi walang tao. So ayun, babalik na lang ako sa pinaka main street kasi parang wala naman na dito sa loob. Tsaka mga ano siya eh, parang mga iba, parang underground siya na mga kainan. Which is, okay sana. Kasi lang mag-isa lang ako. Kung may kasama lang talaga ako. Diba, mas i-explore ko yung mga yan. Kasi usually dito, lalo na sa mga grills, is dapat dalawa kayo. Pag isa lang, minsan di kayo pinapayagan na isa lang. So yun, daming shop dito. Meron din non-fiction, Mudal, merong... Sa daming-daming shop, may tambourines din dun sa may dulo. Pero parang wala masyadong tao. So kaya medyo nakakahiyang pumasok. Feeling ko kasi dahil ano ngayon, dahil ano ba ngayon? Tuesday, so hindi siya weekend. Feeling ko pag Friday to or weekend, madaming tao. Tama ba? YG na ba to? Di ba Black Label? Yun yung YG? Or yung partner ng YG yun, di ba? Ay, pagod na ako. So, dito ako sa may E-Mart. And bumili lang ako ng ramen. Hello. So, ayun. From Itaewon kanina, nakauwi na ako. So, kumain lang ako kanina nga ng ramen kasi gutom na gutom na ako. Gutom na gutom na gutom na gutom na talaga ako. Kasi yun, after na naman, umuwi lang din ako. Nag-bus lang ako. Siguro mga around 30 minutes. Di naman mahirap mag-bus. And, ayun, kinakain ko na yung bread na binili ko kanina. Yung isa pa. Di ba dalawa binili ko? So, ito yung may chocolate sa loob tsaka cream. Tapos coffee dun sa Nespresso na machine. And then ayun, nag-work na lang din ako. Tapos, pero kailangan ko makatulog na maaga kasi tomorrow, 8 a.m. or before 8 a.m. dapat andun ako sa Hongik University kasi doon yung meet-up place nung DMZ tour. So, dapat around siguro before 7 makaalis na ako dito kasi hindi ko alam yung traffic pag umaga, lalo na rush hour yun. So, basta mga 30, magbibigyan ko ng mga 30 minutes or hindi mga 30 minutes. Siguro dapat around 7:30-ish nandun na ako sa area na yun para sure talaga na hindi ako maiiwanan. So yun lang naman yung video for today. Yung DMZ tour is ihiwalay ko na lang siya na separate date din talaga siya. So, yun lang. Bye-bye!
Hello, so nasa bus na ako right now. So medyo maulan ngayon, oh my God. So ayun, try ko umikot sa labas. Bahala kong basa. Sayang naman na binayadan natin. This one daw is na-discover nila na train from during that time. And ako may mga bullet holes pa nga eh. So yan. So yung area na to is dito yung tumatawid yung parang mga papuntang north to south, south to north. Lakas ng ulan! Wait lang, ba't ganyan? So punta na kami sa may tunnel daw. 100 meters deep. So sabi parang 25 stories siya.
Hi guys, nandito ako sa loob ng tunnel. Hindi ko nalagay itong mic. Bawal magdala ng anything. Sobrang steep siyang pababa. Medyo nakakahingal siya yung like right now, medyo mahirap huminga siya. So bakit na ulit ako? Parang feeling ko kahapon pa ako naglalakad. Nakikita ko na kinabukasan. Natatawa ko sa nagagawa ko. <coughs>